Alright, tayo po ay pinalad sapagkat makakausap po natin ang taga South Luzon Expressway sa katauhan po ni Retired Major Leopoldo Jhun Vitug, ang Overall Head, Traffic Safety Management and Security Department ng SLEX. Magandang umaga po, Sir Jhun. Welcome po sa DWIZ Aliw Channel 23, Drew Nacino po at Judith Estrada Larino, Sir Jhun.
Magandang umaga po sa inyo, sir at ma'am.
Opo.
Good morning po.
Salamat po at advance sa Merry Christmas at batid namin na kayo po ay abala ngayon pong bisperas ng Pasko. Kumusta po, Sir Jhun, ang daloy po ng trapiko sa SLEX? Tayo po ba ay naitala na ho ba natin yung peak volume ng mga sasakyan?
Opo, sa ngayon po, napakaluwag po ng SLEX, Skyway at Star Toll.
Mm.
Kahapon po, kagabi, medyo kumpara sa nung Friday at nung Saturday, medyo mas mababa na po ang mga bumiyahe sa atin. Mga alas 7 po ng gabi pa lang po,
Hmm.
Mm.
light traffic lang tayo sa SLEX, Star at Tollway.
Hmm.
Oh, so last Friday or nitong weekend yung peak volume kasi ang dami na, no? Napansin din namin <laughs>
Opo.
Mga nagsipag-leave na.
na nagsiuwi na, napansin din namin na traffic din kami ng <laughs> Friday, kaya ganun. So, ang balik naman yan by ano na, no? After na ng Christmas or
Yes po.
26, mga gano'n sir 'no?
26, 20, ano?
Opo, mga 26 po, sir. Opo, ma'am. Tama po kayo. Mga 26 po, ma'am. Balikan na yun ng umaga. Then, baka 27, Friday yun eh.
Uwian na naman.
Uwian na naman po.
Uwi yan uli.
<laughs> Ba oo.
Oo. So expect ko yung traffic, ha, sir.
Mm, mm. Ay, dagdag ko ngayon. Sir, yung ngayon today, kasi 24 baka yung iba naghahabol 'no?
May hahabol pa ba?
Kasi sabi nga nila, eh, basta makarating ng eksaktong 12:00 ba 'no, sa kasabihan na 12:00 dapat kasama yung oo, yung pamilya mo ng 25 eh, ay may mahahabol.
Oo, gano'n. Mm. Pang medianoche. Noche Buena.
So expected niyo pa rin na marami pa, oo, na mga motoristang dadaan po sa inyong, kumbaga teritoryo.
May hahabol pa?
Opo, nakamonitor naman po tayo at naabangan na rin po natin yan hanggang sa January 2 sa pagbalik ng ating mga motorista. Tuloy-tuloy din po na nakadeploy naman po yung mga ambulant teller sa mga posibleng mga area na pwedeng magbara o magbagal dito sa mga toll plaza natin at nakalatag din pati mga traffic enforcer natin para mag-assist sa mga motorista natin.
Aha. Oh, so dahil libre po ang toll pagdaan mamayang alas 10 ho ng gabi.
Ay, walang day off. Simula mamayang 10:00 hanggang?
Simula mamaya alas 10.
Hanggang bukas po ng alas 6 ng, ay, alas 10, alas 10 po ng gabi, mamayang
Hanggang
Opo.
gabi hanggang December 25 po ng alas 6 ng umaga.
Oh, sa
6 AM, ayan.
lahat ng expressway na ino-operate po yan ng SMC.
Mm.
May nagtatanong dito, bakit daw hindi nyo daw
Yes, sir.
<laughs> Eto sir, oh, 'tong mga 'to 'no, ano na, eh, binigay na nga kayong libreng biruin mo 8 oras naman din yun, 'di ba?
inagahan? 9:00 daw. May tumawad pa ng 9:00, Sir Jun eh.
Na tumatawad pa, eh. Gusto daw mas maaga, Sir Jun.
Opo. Pagka ganito naman po, lalo na December 24, ito po yung ano eh, parang hindi natin iniisip yung ano eh, pati mga mall nga, mahaba yung oras eh, at dito tayo nagpapasyalan eh, nag-aalisan ng
Yes.
Oh, kita mo na, oo.
mga ano.
So, ayan ha.
So, 31 pa, oo.
Tapos December 31 to January 1 din, ganyan din na oras?
Bisperas ng Pasko.
Yes, yes ma'am, yes sir.
Opo, mm.
December 31 po, same time din po, 10 p.m. hanggang January 1 ng 6 a.m.
Ayun, mm.
Alright. So, yung mga tauhan ho ninyo, wala rin hong leave of course. Kayo ba'y nagdagdag din ho?
Walang day off.
Ano po, ano po?
Nagdagdag rin ho kayo ng mga tauhan, Sir Jun?
Yes, sir. Nagdagdag po kami. Actually, nag-ano po kami ng mga, nag-cancel day off muna kami para po ma-assist natin yung mga motorista natin.
'Yon. Mm.
Kasi wala naman po tayong mga major or minor road crash incident, pero marami po sa atin na yung nasisiraan, mga nasisiraan, nag-overheat, nagpa-flat tire, para po ma-assist natin yan at maitabi natin agad para iwas aksidente na rin po kasi kapag tumitigil sila sa
Mhm. Sa RFID rin sila 'no?
Haba, ano?
gitna ng ano natin, ng kalsada natin, baka banggain pa sila doon. Kaya immediately na itatabi po natin sa mga laybay at nearest exit, mailabas po natin sila.
Mm, mm. So, 'yan na yung mabilisang ayuda 'no, tulong sa mga motorista 'no. Opo, yung sa RFID ba sir, kamusta?
Ang RFID man natin, ngayon, paulit-ulit po natin pinapaalala sa ating mga motorista na kung wala pa silang mga RFID, magkabit po sila.
Mm.
At huwag sila po dadaan, kung wala po silang RFID, huwag sila dadaan.
Dun sa lane.
Sa lane. Oo, Sir Jun. Sir, asan si Sir Jun?
Ayan, hindi na nakadaan sa SLEX si Sir Jun.
Hindi na nakadaan sa SLEX si Sir Jun. Balikan nga natin si Sir Jun.
<laughs> Teka, maganda yung mga binabanggit niya 'no, sa side naman ho ito ng mga pupunta pa southern part, ayan ha, Batangas, yung mga oo, yung mga magta-Tagaytay 'no?
Pa-south, oo. SLEX, Star Tollway. Magtatagaytay.
Sarap niyan, mm.
Yan. Oo, Bukas, December 25, alas agahan nyo na.
Maluwag kaya, sa tingin mo? Maluwag kaya ang mga daan?
Mukha naman. Ako napansin ko medyo lumuwag na siya kahapon sa bahagi ng EDSA papunta nung ano, pa-SLEX na.
Maluwag? Hmm. Pa-SLEX.
Oo, di ba? Sa may ano ng Magallanes, di ba? EDSA Magallanes. Okay na.
Ayan.
Sir Jun, na-traffic ka yata sa sang banda ka na-traffic sa
<laughs>
Yes.
SLEX?
Sir Jun.
<laughs> Naputol po, opo.
Oo. Oo, kamusta naman yung sabi ko kasi kanina RFID 'no, so pinapayuhan niyo yung mga motorista.
Sa RFID.
Yung inyo naman ho bang mga scanner, eh, naka-ready na yan for sure, para mas mabilis ang daloy ng trapiko kasi naka-RFID na 'no, sir?
Yes, ma'am. Okay naman po yung mga scanner natin, mga system, okay naman po yan. Ang minsan po, akala ng mga ibang motorista, system po, o yung scanner po ang may problema.
Hmm. <laughs> Problema.
Ayun.
Pero minsan po kasi, kapag siguro napapansin nyo na yung ibang sasakyan naman nakakadaan at kayo, every time na dadaan kayo sa toll plaza ay na hinuhold kayo para hanapin yung RFID card nyo. Kapag mga dalawa, tatlong beses na po yan, ipacheck nyo po o pwede po kayo magpapalit ng RFID sticker po.
Opo. Pero sir,
Kasi
Oo, oo.
opo. Sir, meron pa rin po kayong
yan na po yung problema.
Mm, mm.
meron pa rin ho kayong cash lane.
Meron pa rin po, meron pa rin po.
Ayun.
Opo.
Siyempre, oo.
Importante yan. Baka meron ho kayong mga gusto pa hong panawagan ho sa atin pong mga motoristang babagtas ho diyan po sa SLEX, lalo ho yung mga hahabol mamaya sa Noche Buena, di ho ba, Sir Jun?
Dagdag paalala. Mga last minute.
Yes, sir. Yun lang po. Mag-ingat po tayo sa pagbiyahe. Mag-ingat po tayo at hindi po, maluwag po ang kalsada natin, hindi po natin kailangan masyadong matulin.
Yun. Tama.
Sundin po natin yung mga ano natin, yung speed limit natin para safe po tayong lahat at makarating tayo doon sa pupuntahan natin.
Buti.
Lalo mga ganitong pasyalan ng Pasko, kasama po natin yung mga pamilya. Ingat-ingat po tayo.
Naku, sige po. Marami pong salamat, Sir Jun, sa inyo pong oras. Mag-iingat din ho kayo at magandang umaga po at advance Merry Christmas.
Salamat po.
Maraming pong salamat sa paalala.
Ingat po kayo.
Salamat po. Thank you po at Merry Christmas din po sa inyo.
Salamat po. Merry Christmas din po. Si Retired Major Leopoldo Jun Vitug, ang overall head ng Traffic Safety Management and Security Department ng SLEX at yung ano rin, iba pang mga expressway na minamaneho po na ino-operate po ng San Miguel Corporation.